Today's video, pag-uusapan natin kung bakit tayo nag NMAX version three Standard at hindi Techmax version. So yun guys, disclaimer sa lahat ng mga nanonood dito sa video na to ngayon. Lahat ng sasabihin natin dito sa video na to is personal na opinion ko ito at hindi ibig sabihin ng lahat ng mga sinasabi ko dito ay magiging ap- applicable din sa sitwasyon na meron kayo. And magbibigay lang ako ng mga ilang rason kung bakit tayo nag, uh, version three standard kaysa doon sa Techmax. Kung bago ka pa lang pala dito sa aking YouTube channel, ay humingi ako ng favor sa'yo, please subscribe to my channel patungkol dito sa motor natin na NMAX uh, version three. So yun guys, mag-start tayo sa pinakaunang rason kung bakit NMAX standard ang pinili natin kaysa sa Techmax version. Pinakaunang rason ay yung ating budget. So yung budget natin is para lang talaga, uh, para lang talaga sa version two. So ang pinakauna natin talagang plano is kumuha ng NMAX version two. Yun talaga yung plano natin uh, noong mga nagbabalak tayong maglabas pa lang na bagong motor. Ang nangyari ngayon, nung nagkaroon na tayo ng budget, lumabas naman tong, lumabas naman tong version three ng NMAX. Kunti lang yung kanilang price difference at bago din yung uh, motor na to. Tinake ko yung opportunity na ito na lang ang kunin ko. Yun nga, decide tayo hanggang sa ito na yung nabili nating motor. Yung price difference from version two at dito, magkalapit lang. Pero yung price difference nung standard version doon sa Techmax is napakalaki ng difference. So I think twenty thousand ata ang difference nila kasi itong standard version is price at one fifty-seven nine hundred pesos at yung Techmax naman ay nasa I think one seventy-four or one seventy-five nine hundred yung kanyang price. Yung presyo ng Techmax dito sa standard is, uh, malaki na yon na presyo para sa akin, malaking gap na yon. So meron tayo kasing ibang priorities din na gamit na bibilihin gaya nitong ating Action four. So hindi na natin kaya na isagad sa Techmax yung budget na meron tayo. Nag-stick na lang tayo dito sa NMAX version three. So yun talaga yung pinakaunang rason dun guys. So alam ko naman lahat tayo pag bibili ng motor, eh, ang una natin kinu-, kinukonsider is yung presyo ng, uh, motor. Pero kung mayaman ka, marami kang pera, kaya contractor ka sa D P W H, kayang-kaya mo yan kahit, uh, mag-Techmax ka or X-Max. But kung isa kang ordinaryong Pilipino, mamamayan, na nag-iipon ka pa, naglo-loan ka pa para makalabas lang ng motor, so medyo big deal din sa'yo yung decision na yun, uh, between na uh, standard and, uh, Techmax. So sa akin, wala akong budget na ganun eh. Uh, pero the question is, kung meron ba akong budget doon, kukuha ba ako ng Techmax? Um, the answer is probably yes. Siguro kukuha ako dahil bagong feature din yung Y E C V T. Ang dami kasing kumuha eh. Uh, kumuha sila and then uh, kinontent nila. Gusto nila sigurong uh, mabawi din yung pinambili nila dun sa motor uh, na yun. So maganda sana siya na gawing content kasi nga bago yung Y E C V T. So marami ding mga tao na manonood. But uh, inisip ko din na meron din yung mga hindi afford yung Techmax pero gusto nila yung itsura nitong N MAX V three. So ito na lang kinuha natin, standard, yun lang kaya ng budget natin. And also meron din naman tayong mga audience na gusto nito at gustong malaman kung ano yung quality ng motor, kung ano yung magaganda dito sa motor na to. So tayo yung magbablog nun para mas magkaroon sila ng information dito sa standard version. Pero yun talagang rason natin, uh, wala tayong extra budget for Techmax. Pangalawa na rason kung bakit talagang ito na yung kinuha natin na motor is yung color choices. Dito sa N MAX V three, wala siyang gaanong maraming color option. Ang kulay na option niya lang is yung glossy, glossy black. Dalawa yung glossy black eh. Yung glossy black na, na Techmax tsaka standard. Tapos yung dark magma red na Techmax. Tapos itong uh, standard version na light gray or yung tinatawag or yung tinatawag nila minsan na matte silver. Medyo confusing lang kasi yung iba sa internet may mga matte silver na nakalagay. Doon sa lumang title ko, matte silver yung, ay doon sa previous video ko, matte silver yung nalagay ko sa title. Pero nung nakuha ko yung O R C R nung nakaraan, tinignan ko doon sa O R C R niya, yung kulay niya is light gray, hindi siya matte silver. So light gray yung nakalagay sa O R C R. Pero ano man yung pangalan nung kulay is itong kulay na to yung nagustuhan natin. Pero sa una nung nagtitingin pa tayo nung N MAX version three is akala ko nga itong light gray na to, ito yung Techmax version eh. Kasi pag manonood ka ng review sa ibang bansa, yung light gray nila na tech na N MAX V three, yun yung mga turbo version o yung mga Techmax version. Pero pagdating dito sa Pilipinas, itong light gray nila pala is standard. So, ito yung nagustuhan natin nung wala pa dito sa, hindi pa siya officially nare-release, meron na palang mga rumors. Ito yung nakikita kong gusto kong kulay, itong light gray. Kaso Techmax siya doon sa ibang bansa. So, nung nakita kong standard pala siya, uh, glossy black sana yung kukunin ko kasi akala ko yun lang yung standard version. So, itong light gray, standard version din pala siya. So, yun na yung kinuha natin. Yun na rin yung parang nag-push din sa akin na uh, ito na yung kukunin kong motor kasi ito yung gusto kong kulay. And also, hindi rin siya Techmax. Kaya ko yung budget. Kinuha natin itong N MAX version three natin. Mahirap naman kung bibili ka ng motor, pagkatapos mong bilhin yung motor, eh papalitan mo na ng kulay, papa uh, repaint mo na, then pupunta ka pa sa L T O para papalitan yung kulay. So malayo din yung L T O dito sa amin. So very hassle para sa akin yung ganun. Tsaka wala na akong extra budget for Repaint. Mahal din ang magpaparepaint ng mga ganito na malalaki yung kanilang fairings, no? Sa akin, uh, all goods tong light gray na kulay. Nag-i-stand out talaga siya sa kalsada. Pag uh, ano, mabilis kang makita. Pa, pati gabi, lalo na din sa gabi. Uh, dagdag visibility. Actually, kung may kulay white nga na ganito, baka white pa yung kinuha natin. Kaso limited tayo sa color option. Di gaya dun sa ibang bansa na napakaraming kulay ang ganitong motor na binibenta nila. I think sa Indonesia ata yun. Pero anyway, uh, yun yung rason na kung bakit uh, nag-standard uh, na lang din tayo. Pangatlo, sa rason natin ba't nag-standard tayo ay pareho lang ang itsura ng standard version sa Techmax. Ang pinagbago lang nila talaga ay yung Y E C V T na tinatawag, yung Yamaha Y-Shift. Parehong may A B S, dual channel A B S, may traction control, yun pareho. At yung ano pala, yung panel gauge, may Garmin navigation siya, iba yung kanyang panel gauge. Yun ang makukuha mo for the extra twenty thousand pesos na babayaran mo. Pero sa overall looks ng motor, parehong pareho pa din sila nitong uh, standard. Uh, kung kukuha ka nga ng glossy na ano eh, na glossy na standard version, tapos papalitan mo ng bronze o kaya gold na mags, baka akalain pa nila na Techmax yun. Kasi yun lang ang appearance niya na makikita mo na turbo yun or Techmax yun. Unless na titignan mo yung digital tsaka yung ano niya, Y-shift niya, yan, makikita mo na agad na ano siya, Techmax. So yan yung pangatlo, halos the same lang din sila ng, ng features. Okay, yun lang, may Garmin navigation at Y E C V T. And then the rest, A B S, traction control, meron na din siya. At uh, keyless na din. Mm, ano pa ba? I think wala na akong maisip, parang yun lang yung tatlong bagay na yun yung parang nag-motivate talaga sa akin na mag-standard version. Pero yung pinaka, pinaka, pinaka rason, yung budget talaga, yung pinaka rason natin. Kaya yung mga ibang rason doon is yun na yung parang nag-push sa atin na ito na, ito na yung kunin natin, yung standard version. Actually, hindi lang naman Techmax at N MAX V three Standard at Techmax yung pinagpipilian ko nung time na naglalabas ako ng motor. Kino-consider ko din yung A D B, which is mas mura doon sa Techmax. Uh, price around one sixty-six thousand or medyo kaya nating i-stretch yung budget natin sana uh, sa A D B na yon. At uh, meron din yung bagong labas, yung P C X na one sixty, which is naka T F T display na. Uh, marami din akong pinanood na mga video, mga review sa YouTube. At uh, and then nauwi pa rin tayo talaga sa N MAX. Uh, so far wala pa naman ako nakikitang issue dito sa motor na to. Nagugustuhan ko yung kanyang performance, lalong-lalo na yung B V A. Ayan, yung kanyang uh, vari-, variable valve actuation. Every time na nagsuswitch talaga yun, talagang mararamdaman mo na, na may sipa. Kung hindi ka mabilis magpatakbo ng motor, eh parang kinocompel ka niya. Parang, parang hinihikayat ka niya na, sige, banatan mo. Parang ganun yung B B A niya eh. Sa susunod naman, pag-usapan natin siguro yung iba din na kinonsider ko na motor gaya ng P C X, A D B one sixty, at saka yung Aerox na version three, which is nilabas na nila. After ko malabas tong motor na to, uh, yung Aerox sa version three na naka T F T na din. Meron din siyang tech, uh, meron din siyang turbo version, Aerox sa version three. So guys, uh, I think uh, that's all for today's video, and thank you for watching. Kung nakaabot ka dito sa dulo, comment down below. I think that's all. Yun na lang yung ating uh, video ngayon. At kung nakaabot ka hanggang dulo, maraming maraming salamat. And then uh, sa susunod ay mag-upload tayo ulit ng iba pang topic about comparison or reasons kung bakit ito ang napili ko over the P C X or over the Aerox. That's another video. So that's all, and uh, see you guys on the next video. Ride safe and God bless.